Ano meron?
Wala pa rin akong tumbler. Nakita ko kasi kaninang kaklase ko, ang ganda ng tumbler niya eh.
Nainggit ka naman. Inggit ka na naman.
Hindi.
Inggit, Char? Inggitero yarn? Eh, alam mo naman hindi tayo nagpapatalo. Gusto ko pag meron sila, meron ka.
Meron din ako, ma.
Meron ka rin. Antayin mo ako dyan.
Yay! Yay!
Nak, ito na yung tumbler mo.
Ma, saan, ma? Ma!
Bakit? Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ma! Ma! Ma!
Ano ba?
Ma!
Ano ba? Ano yun, Nak?
Oh, magpapasokan na bukas, wala pa rin akong tumbler. Nakita ko sa kaklase ko, ang ganda.
Ay, pasukan nyo na nga pala bukas, no?
Opo.
O, ano meron?
Wala pa rin akong tumbler. Nakita ko kasi kaninang kaklase ko, ang ganda ng tumbler niya eh.
Nainggit ka naman. Inggit ka na naman.
Hindi.
Inggit, Char? Inggitero yarn? Lahat na lang gusto mo, pag meron yung iba, meron ka rin, eh, no?
Hindi. Sabi mo kasi bibilang mo din ako nun, di ba?
Nakikipagmataasan ka ba?
Hindi.
Kapre ka ba?
Hindi po.
Hindi po. Ano bang tumbler yung tumbler nila?
Magaganda sa kanila mo yung pinakita nila sa akin kanina, kasalubong ko, inaasar ako eh.
Ay! Okay, alam mo naman hindi tayo nagpapatalo. Gusto ko pag meron sila, meron ka.
Meron din ako, ma.
Meron ka rin. Antayin mo ako dyan.
Yay! Ah, meron din akong tumbler. Di ba? Yay!
Nak, ito na yung tumbler mo.
Ma, saan, ma? Ma!
Bakit?
Bakit ganyan itsura?
Hindi mo kasi alam to, Nak. Tignan mo ha, ibababa ko.
Paano kayo inom dyan?
Oo, oh, ayan oh. Tumutulo na agad, tapos hihigupin mo siya pag ganon.
Ma, alam ko yan eh. Sa manok ni Papa yan eh. Tumbler ng manok yan eh.
Bakit? Ano ba yung mga manok natin? Di ba anak namin yun ng papa mo? Anak ng papa mo yon? Eh, di kapatid mo yon. O gamitin mo na yung tumbler ng ano, kapatid mo.
Oh, hindi. Di na mo. Malatapon sa bag ko yan.
Eh di ibaligtad mo muna. Saka mo ibaligtad ulit pag ilalabas mo na ito, pag iinumin mo na.
Manok ba ako? Manok ba ako?
Kaartehan mo, ginagawa na ng paraan para magkaroon ka ng tumbler.
Tingnan mo, ang daming lumabas dito sa gilid, oh.
Kaya nga, gaganunin mo yan.
<laughs>
Ihigupin mo parang sabaw.
Ayaw ko yan. Bilihan mo ako ng bago.
Bago naman to ha.
Bago pang manok yan eh. Tingnan mo, pang manok oh.
Yung manok ba ng papa mo, ano niya yon?
Anak, sabi nga.
Anak, di ba? Oh. Anak ng tatay mo, ibig sabihin kapatid mo.
Ah, naniniwala ka natin kay Papa.
Naniniwala ka na din. Parehas na lang kayo. Lagi na lang ganyan. Manok na lang palagi.
Para nga makatipid tayo na, nakakaintindi ka ba? Di ba gusto mo ng tumbler? Binigyan kita ng tumbler. Ito, tumbler.
Magtatawanan ako ng mga kaklase ko dyan eh.
Hayaan mo pagtawanan kanila. Balang araw magiging successful ka. Sinasabi ko sa'yo, magtiis ka lang kung ano meron ngayon.
Hindi ko dadalhin yan.
Bakit? Dahil mababasa yung notebook mo?
Oo, pati yung mga papel ko. Masasayang lahat yon.
Kaya nga sabi ko, wag mo muna igaganto. Ibabaligtad mo muna.
<laughs> Mahirap ka, mahirap. Tingnan mo, tinatawanan mo na din ako. Sasabihin ko kay Papa, papagalitan na naman ako nung pag nakita niya yun sa bag ko eh.
<laughs> Ang ganda ko, tinan mo, ilalapag ko lang siya. Mo.
Oo, sa lapag ako iinom. Ah, gawin mo ba akong pusa?
Gaganto ka nga dyan, oh.
Manok ba ako? Ah! Ay,
Hindi na ako magsasalita sa'yo. Kada iyak mo, hambalusin ko yung... Ikaw hindi ka...
Sabihin na yung Papa!
Sabihin mo!
Ah, sabihin talaga kita!
Sabihin mo!
Ang asar mo kasi talaga eh. Ay!